Yung ano na, yung polisiya ni P B B M, do you do you think he's on the right track, ah, sa mga aksyon niya po ngayon?
Well, ah, sabi ko nga kanina 'no, ah, on the right track siya na dapat mag-scale up sa pagdepensa ng ating West Philippine Sea.
Hmm.
On the right track siya na dapat ay suportahan yung ating Coast Guard, yung ating
Hmm. Mhm.
Mhm.
frontline na dinepe- depensahan yung iba nating frontliners, yung ating mangingisda 'no.
Mm. Hmm.
Ah, parang on the right track siya na i- ilagay, imarka sa mundo yung ating claims, yung ating UNCLOS victory na parating na naman sa July yung anniversary, 'di ba?
Hmm. Mhm. Mm, mm.
At dapat ipag-celebrate natin ng malaki 'yan 'no. Ah, pero da- ah, dapat, ah, magdalawang isip siya na sumama dito sa dynamic sa Taiwan 'no, hindi 'yan ganyan kasimple 'no.
Mm, mm.
Kailangan niyan ay pag-usapan pa na mas mahaba, ah, dito.
Mm. Mhm.
So, cup half full, cup half empty yung sinasabi ko. Merong tama, merong hindi tayo sigurado dahil hindi pa natin alam kung ano yung kanyang agenda diyan, eh.
Mm. Oo.
Wala naman siyang statement, eh, tungkol sa Taiwan, eh, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Actually, yun nga na napa- na- napasubo nga siya nung binati niya yung presidente ng Taiwan at at nag-react po ang China na, "Ba, bakit ka ganyan?
Wala naman siyang Yes. Nab-
Ang Taiwan ay kasama sa One China Policy 'yan."
Oo. 'Di ba?
Parang gano'n po. At ang sabi niya ay pwede pwede namang bumati, 'di ba?
Oo.
Pwede namang mag, ah, congrats lang.
Oo, binawi binackpedal naman niya 'no, binackpedal naman niya.
Oo, yun nga, eh.
Sabi niya, "Ito ay para sa aming mga mamamayan na dalawang daang libo na nasa Taiwan," 'no, et cetera,
Mm. Mm.
Hmm.
Yun, oo.
et cetera 'no. Kaya, ah, ah, yung official position niya ay One China policy pa rin.
Mm. Mm.
So, bakit ka
Hmm.
Mm.
pupunta sa giyera 'no, na gustong kunin yung bahagi ng, ah, ng Taiwan 'no?
Mm.
Ang ayaw natin ay ga- gawin ito, ah, through military means 'no.
Mm.
Ang ayaw natin
Mhm.
Mm, hmm.
ay i-invade itong, ah, Taiwan, 'di ba?
Oo, oo.
At dun nagkakaisa yung mundo dahil, ah, baka 'yan kadikit dun sa nine dash line, baka 'yan ay kadikit dun sa pagsakop ng, ah, South China Sea.
Mm. Mm. ten, oh, ten na, mm. Mm.
Yun yung yun yung dikit-dikit kasi.
Mm.